Pala na. Dihiling na
Hmm. Wala eh. Mga ano na kaya yan, nine hundred grams, no?
Mga ano lang siguro.
mga
eight hundred.
eight hundred grams.
eight grams. Hmm. Ano ya, kung one thousand fifty pa, mga eight hundred yan. Sarap pa eh.
Ang laki ah.
Ali patangga ko.
Malipot na. Ito.
Hindi makakabalik.
Ah, wala na.
Hindi ba?
Hindi abot.
Hindi kasya.
Ano yan?
Laro lang siguro.
Dublihan na lang.
Ganda ah. Katang ano pa eh.
Hmm. Dakol ko tambuhay ka ni.
Hmm. Kaya dun, pa kayo araw pa yan.
Dakol lang mapagaro.
Ma pa. Hindi. Ngunyan, dahil na ginuguma ang katang ano, panahon baga. Ginuguma.
Iyo.
Pagmada ko.
Binayungga to ay.
Ha?
Binayungga to ang katang.
Iyo, ngunyan maana.
Ganyan pasakitan ang kalakal sa pispan.
Iyo. Uga man, kadikit-dikit.
Hmm.
Diyan kaya pa yung sasapa, mayo na dyan nakuha.
Ay, mayo na.
Hindi yan.
Swerte yan. Ano niya magkakuha kaning sarong pidaso ko nagbubuyo.
Pula. Mm.
Kung araw kang panahon na ano, kung nagbubo ka niya, sigurado makakadago.
Mm. Ay, may sugo nino.
Siguro pa na niya saro. Yung kakugos kaya.
Mm.
Ay, kugos-kugos.
Kugos ka ni lalaki. Bakla.
Ayan na.
Dalnason. <laughs> Hmm, bakla.
Bakala yan. Pag arga yan, ano. Matabaon yan, ano.
Tabay niya, naro ka ni.
Mm.